Sa gitna ng panawagan kay PBBM na magbitiw, may pag-asa pa ba tayo, Pilipino? Awit 66:7, siya'y namumuno sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan magpakailanman. Ang kanyang mga mata ay nagbabantay sa mga bansa, huwag itaas ng mga mapaghimagsik ang mga sarili nila. Sa kasalukuyang panahon ng pagsubok sa ating bansa, kung saan ang mga isyu ng korupsyon ay muling pumukaw sa atensyon ng publiko, ang mga salita sa Awit 66:7 ay nagbibigay ng malalim na pag-asa at pagmumuni-muni. Siya ay naghahari magpakailanman sa pamamagitan ng kaniyang kapangyarihan. Ang kaniyang mga mata ay nagbabantay sa mga bansa. Huwag hayaang itaas ng mga mapanghimagsik ang kanilang sarili. Ang kamakailang panawagan ni Ginoong Chavit Singson sa social media para magbitiw si Pangulong Bongbong Marcos, PBBM, dahil sa mga alegasyon ng malawakang korupsyon sa ilalim ng kanyang administrasyon ay nagdulot ng malaking pagkabahala at pagtatanong sa maraming Pilipino. Sa gitna ng ganitong kaguluhan, ang talata sa Awit ay nagpapaalala sa atin ng walang hanggang kapangyarihan at pagbabantay ng Diyos sa lahat ng bansa. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay patuloy na nagmamasid at naghahari. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa bawat bansa, kabilang na ang Pilipinas. Ang mga salitang "Huwag hayaang itaas ng mga mapanghimagsik ang kanilang sarili" ay nagbibigay ng katiyakan na ang Diyos ay hindi magpapahintulot sa kasamaan na magtagumpay. Sa halip, siya ay kikilos upang itama ang mga pagkakamali at itaguyod ang katarungan. Sa harap ng mga pagsubok, mahalagang tandaan na ang Diyos ay may kapangyarihang makialam sa mga hinaing ng mga Pilipino. Ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya ay maaaring magdulot ng pagbabago at pag-asa. Sa pamamagitan ng panalangin, pagkakaisa at paggawa ng mabuti, maaari tayong maging instrumento ng Diyos upang magkaroon ng positibong pagbabago sa ating bansa. Naway ang Awit 66:7 ay magsilbing paalala na sa gitna ng mga pagsubok at pagkabahala, ang Diyos ay patuloy na naghahari at nagbabantay. Ang kanyang kapangyarihan at pag-ibig ay laging nariyan upang gabayan at protektahan tayo. Manalangin po tayo. Ama naming nasa langit, sa kababaang loob, lumalapit po kami sa iyo para sa aming minamahal na Pilipinas. Dalangin po namin na bigyan mo ng karunungan at pag-unawa ang aming mga pinuno upang sila'y mamuno ng may katarungan at katapatan. Ibuhos mo po ang iyong biyaya sa aming bayan, pagalingin mo po ang aming mga pagkakahati-hati, at patnubayan po kami tungo sa pagkakaisa at kapayapaan. Hinihiling po namin ang iyong banal na pamamagitan upang malampasan po ang korupsyon at kawalan ng katarungan at upang maitatag po ang katuwiran sa aming bansa. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.
Like, share, follow, comment, subscribe.